Ano-ano ang prinsipyong matututunan natin patungkol sa Great Commission na inutos sa atin ng Diyos? May tatlong point tayo. Man, making disciples is commanded. Pangalawa, authority is given. At pangatlo, never be alone is promised. So number one, kung gusto mo maisabuhay ang purpose o layunin na binigay ng Diyos sa iyo, ay kailangan mo malaman na making disciples is commanded. Hindi ito option, hindi ito greatest suggestion, kung hindi ito ay greatest commandment. Ang paggawa ng alagad ay inutos ng Panginoong Hesus. Sabi sa Mateo 28:18-20, at lumapit si Jesus at nagsalita sa kanila na sinasabi, lahat ng kapamahalaan ay ibinigay sa akin sa langit at sa lupa. Humayo nga kayo, gawin ninyong alagad ang lahat ng mga bansa. Inyong bautismuhan sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Turuan ninyo sila na ganapin ang lahat ng mga bagay na aking iniutos sa inyo. At narito ako ay kasama ninyo sa lahat ng mga araw hanggang sa katapusan ng kapanahonan ito. Siya nawa. Kaibigan, kung nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, naging anak ka na niya. At ikaw naman ay inuutusan niya ngayong gumawa ng alagad. Ang sabi sa verse 19 ay gawin ninyong alagad ang lahat ng bansa. Ang ibig sabihin ay habang humahayo tayo, habang ginagawa natin ang iba't ibang gawain sa ating buhay, ay ginagawa natin ang pagdi-disciple. Kung nasa bahay ka, ay ituro mo ang lahat ng tinuro sa iyo ng Panginoong Hesus sa iyong asawa, anak, magulang, at iba mo pang kasama dyan. Kung ikaw ay nasa trabaho, ibahagi mo ang gospel sa iyong katrabaho at gawin mo siyang alagad. Kahit nasan ka at kung anuman ang ginagawa mo ay humahanap ka ng opportunity na makapagbahagi ng mabuting balita. Ang discipleship ang central mission ng iyong buhay. Kaya lang ay bago tayo makagawa ng alagad, ay kailangan nating malaman kung tayo ba mismo ay talagang alagad ng Panginoong Hesus. Kasi hindi tayo makagawa ng alagad kung tayo mismo ay hindi alagad. So, para malaman natin ito ay meron tayong kailangan tanungin sa ating sarili. Meron tayong apat na itatanong. Ano yung mga yon? Letter A, Gospel Test. Talaga bang naiintindihan mo at pinanampalatayanan ang mabuting balita ng kaligtasan? Ang iyong kaligtasan ba ay nakadepende sa iyong pananampalataya lang sa Panginoong Hesus o nakadepende sa iyong sarili at mabubuting gawa? Kailangan naintindihan mo talaga na ikaw ay maliligtas dahil lamang sa pananampalataya mo sa Panginoong Hesus at wala nang karagdagang ibang gagawin. Ito ay dahil lang sa biyaya ng Diyos sa iyo. Letter B, following test. Ikaw ba ay talagang alagad o tagasunod ng Panginoong Hesus? Sinuko mo na ba ang iyong buhay at pinasakop mo na ang lahat ng area nito sa Panginoong Hesus? Pangatlo, learning test. Ikaw ba ay patuloy na lumalalim sa pagkaunawa sa kaalaman patungkol sa Diyos?
Ikaw ba ay lumalago sa pagkaunawa sa kalooban ng Diyos sa iyong buhay? Pang-apat, authenticity test. Nakikita ba sa buhay mo ang mga requirement ng Panginoong Hesus para ka maging alagad? Dinedenay mo ba ang iyong sarili? Sinasantabi mo ba ang iyong plano, pangarap, sariling kagustuhan para magawa mo ang mga gustong ipagawa sa iyo ng Diyos? Pinapasan mo ba ang iyong krus araw-araw para matupad ang layunin ng Panginoong Hesus para sa iyong buhay? Kaibigan, kapag ang sagot mo sa mga tanong na ito ay oo, bagamat hindi ka perfect pero passionate mong sinasabuhay ang apat na iyan, kaibigan, ikaw ay totoong alagad ng Panginoong Hesus. Na-realize ko na may mga katawagan sa akin na nagbibigay ng honor. Halimbawa, kung ako ay tinawag ng anak ng aking magulang, masaya ako. It's an honor. Pag ako ay tinawag na daddy, kapatid, kaibigan, husband, it's an honor. Pag tinawag ako na D-group leader, Christian vlogger, it's an honor. Pero merong isang katawagan na gustong-gusto kong itawag sa akin. At ito'y nagbibigay ng pinakamataas na honor sa akin. Ito'y kapag tinawag akong alagad ng Panginoong Hesus o disciple. Hindi ko alam sa'yo, kaibigan, pero ako gusto kong tawagin na disciple ng Panginoong Hesus. Isa itong privilege na ang hari ng mga hari ay pinili akong maging alagad niya. At ito yung maganda, kaibigan. Ikaw din ay tinawag niya maging alagad. Ano ba ibig sabihin ng alagad? Ang ibig sabihin nito ay tayo ay susunod sa Kanya, lalakad tayong kasama siya, tayo ay mag-aaral, isusuko natin ang ating buhay sa Kanya, makikipag-partner tayo sa Kanya, ang ating mga priorities ay i-align natin sa Kanyang plano at purpose. Kaibigan, simulan mo i-commit ang iyong buhay sa Diyos bilang alagad. Kasi wala kang i-replicate o i-reproduce na alagad kung ikaw mismo ay hindi lumalagong alagad. Sabi ni Howard Hendricks, you teach what you know, but you reproduce what you are. Now, ang tanong, meron ba talagang example sa Bible na sila ay gumawa ng mga alagad? Yes, meron. Basahin natin sa mga Gawa 14:20-21. Ang magandang balita ay pinangaral nina Pablo at Bernabe sa Derbe at marami silang nahikayat na maging alagad. Pagkatapos, nagbalik sila sa Listro, Iconio at Antioquia ng Pisidia. Na-realize ko ang mission natin ay hindi nagtatapos sa pagbabahagi ng gospel o ng mabuting balita ng kaligtasan sa mga tao, kung hindi, gagawin natin silang alagad. Ang sabi diyan, matapos nilang ipangaral ang magandang balita, ay hinikayat din nila na sila ay maging alagad. Ang ibig sabihin ay alam nila Pablo at Bernabe na ito talaga ang purpose ng Panginoong Hesus para sa kanila, na hanapin ang mga naliligaw at gawin silang alagad. Ang ibig sabihin na ito ang pangunahing mission ng church. Ito dapat ang ginagawa ng isang church, ang gumawa ng alagad at hindi lang ang pagbabahagi ng mabuting balita. Halimbawa, kung nasa parkingan ka ng Mega Mall and then meron nagtanong sa'yo doon, Paano ba ako makakapunta ng Antipolo? Sabi mo sa kanya, pumasok ka sa iyong kotse. Tapos, yun lang ba yun? Hindi, sasabihin mo sa kanya, start mo yung kotse mo, tapos bumaybay ka papuntang Ortigas. Diretsuhin mo lang, lalampasan mo ito, lalampasan mo yung lugar na yan. Pero dire-diretso ka lang hanggang makarating ka ng dulo ng Ortigas Extension. Tapos kakanan ka at mag-U-turn sa unang kanto at sasabihin mo lahat ng detalye para makapunta siya sa Antipolo. Hindi yun magtatapos sa pagsabi mo na pumunta ka sa kotse mo. Kasi kung ganun lang, hindi siya makakarating sa kanyang destinasyon. The same thing, ang pagbabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan ay importanteng impormasyon na dapat malaman ng mga tao, pero hindi doon nagtatapos yun. Ibig sabihin, ang pagbabahagi ng mabuting balita ng kaligtasan ay paghihikayat sa kanila na maging alagad ng Panginoong Hesus. Hindi lang sila para maligtas, kung hindi para maging disciple ng Panginoong Hesus. Kaibigan, kung hindi natin ito gagawin ay hindi nila matutupad ang purpose ng Diyos para sa kanilang buhay. Na-realize ko, ang reason kaya ako narito ngayon ay para magbahagi ng mabuting balita at gumawa ng alagad. Meron ding nagdi-disciple sa akin at yung nagdi-disciple sa akin ay meron din siyang D-group leader. At yung D-group leader niya, meron ding D-group leader at wala itong katapusan. Ang ibig sabihin, ang central mission ng isang church ay hindi ang paghingi ng abuloy, hindi ang kantahan, sayawan, hindi caroling at iba pa. Hindi masama ang mga ito pero kailangan natin tignan kung ito ba mga activities na ito ay nakakapag-produce ng bagong alagad ng Panginoong Hesus. Kaya nga dapat natin isipin kung ang ating bang mga ginagawa na programa o activities sa church, kung ito ba ay nagbubunga ng pagbabahagi ng mabuting balita at paggawa ng alagad na gagawa din ng mga alagad. Ini-evaluate ba natin ang ating mga activities kung pagkatapos nito ay meron ba tayong nailalagay sa isang discipleship group? At sa mga sumali naman sa discipleship group, ay meron ba sa kanilang naging D-group leader na din? Na-realize ko na ang paggawa ng alagad ay multiplication at hindi addition. Sabi sa 2 Timothy 2:2, narinig mo ang maraming bagay na aking sinabi sa harapan ng maraming saksi. Ipagkatiwala mo ang mga bagay na ito sa mga lalaking mapagkakatiwalaan na makakapagturo rin naman sa iba. Ang kausap ni Pablo dito ay ang kanyang dinidisciple na si Timothy. Ang talata na ito ay nangungusap sa apat na henerasyon ng alagad. Una, si Pablo. Pangalawa, ang dinidisciple niya si Timothy. And then, pangatlo, sa mga lalaking mapagkakatiwalaan. And then, pang-apat, yung mga tuturuan naman ng mga lalaking mapagkakatiwalaan. At hindi ito matatapos doon dahil yung mga lalaking tinuturuan nitong mga dinidisciple ni Timothy ay gagawa din ng alagad at wala itong katapusan. Na-realize ko, Ito yung strategy na ginawa ng Panginoong Hesus para lumaganap ang mabuting balita at paggawa ng alagad. Imagine natin na may isang evangelist o pastor na nakakapagbahagi ng mabuting balita isa sa isang araw. Bali, 365 na tao ang nadadala niya sa Panginoon sa isang taon. Kaya lang, ay hindi niya tinutulungan na lumago at maging disciple maker din ang nababahagi na niya ng gospel. Kaya sa loob ng 10 taon, kung 365 ang nasisharean every year, ay nasa 3,650 na ang nabahagi na niya. Ang tawag dito ay addition. Now, sa kabaliktaran, kahit na ikaw ay walang titulo ng pastor, walang titulo ng pagiging evangelist, pero ikaw ay discipler, ay ibang usapan ito. Dahil matapos mo bahaginan ng mabuting balita ang isang tao, ay ginagawa mo siyang alagad. Sinasanay mo siyang lumago sa pagkakilala sa Panginoong Hesus at sinasanay mo siyang gumawa din ng alagad. At kapag ito yung ginagawa mo, ito ay mas merong quality dahil merong pagbabagong magaganap sa ugali at mas marami ang magiging bunga mo kasi siya ay gagawa din ng alagad. Ang tawag dito ay multiplication. Halimbawa, sa isang taon ay may isa kang dinidisciple. First year, dalawa lang kayo. Pero dahil sa sinanay mo siya sumunod sa Panginoon, sinanay mo siya gumawa ng alagad, ay kapag nag-disciple siya ng isa at ikaw ay nadagdagan din ng isa sa ikalawang taon, ay apat na kayo. Tapos ginawa niya ang tinuro mo sa kanya. Sinanay niya din gumawa ng alagad yung dinidisciple niya at nag-disciple din ito. At yung dinidisciple mo nung una ay nagdagdag din ng isa at yung bagong dinidisciple mo ay nag-disciple din siya. Tapos ikaw din ay nagdagdag pa ng isa. Alam mo, sa ikatlong taon, 8 na kayo. At kapag nagdagdag kayo ulit ng isang dinidisciple, tapos ganun din ang bawat isang dinidisciple nyo, sa pang-apat na taon ay 16 na kayo. Now, kung titignan ay parang walang impact dahil konti lang ito. Pero pagdating ng 10 taon, 1,024 na kayo. Maaring mas konti pa din ito kumpara sa evangelist na nagbahagi ng mabuting balita sa 365 na katao bawat taon. Kasi 3,650 na siya in 10 years. Pero pagdating ng ika-20th year, yung evangelist ay may 7,300, pero ikaw naman na discipler ay nasa 1,048,576 na kayo na mga alagad na gumagawa din ng alagad. At ang amazing dito ay pagdating ng 30th year ay ang evangelist ay nasa 10,950 na ang nashare niya ng gospel, pero ikaw na nag-disciple ay nagdagdag ng nagdagdag faithfully sa loob ng 30 years, ay ang downlines mo ay nasa 1,073,741,820 24. Kaibigan, ito ang multiplication na sinasabi at minomodelo ng Panginoong Hesus na pamumunga sa bawat magiging alagad kung gagawin mo ang pinapagawa niya sa iyo. Ang susi sa pagtupad ng layunin ng Diyos sa buhay natin pagdating sa paggawa ng alagad ay hindi magbahagi lang ng mabuting balita ng kaligtasan, kung hindi gumawa ng alagad. Make disciple. Kaya kaibigan, tanungin mo ang iyong sarili kung ito ba ang pagnanasa ng iyong puso, ang gumawa ng alagad at mag-multiply para makasunod sa Panginoong Hesus. Kung hindi, ay simulan mong gumawa ng alagad. Hindi mo kailangan maging perfect sa Bible. Hindi mo kailangan napakarami mong alam. Kung hindi, kailangan mo lang maging member ng isang discipleship group. Kailangan mo ng isang tao nagdi-disciple din sa'yo. At habang tinuturuan ka ng iyong D-group leader, ay ipasa mo naman ito sa idinidisciple mo. Sabi ni John Wesley, "The church changes the world not by making converts, but by making disciples." So, paano ka ba magiging epektibo sa pag-lead ng discipleship group? Kailangan mo maging intentional na leader. Ang ibig sabihin, sisiguraduhin mo na magbigay ng mabuting influence sa iyong mga D-group members. Maging intentional ka sa pagpapakita ng mabuting halimbawa. Ibig sabihin, wala kang ituturo na hindi mo ginagawa. Pangalawa, maging intentional ka sa pag-build ng relationship. Kokopyahin natin ang halimbawa ng pagdi-disciple ng Panginoong Hesus. Ang kanyang mga alagad ay literal na kasama niya. Matulog, kumain, magplano, magbahagi ng mabuting balita, at magpagaling ng may sakit. Nakita nila kung paano ang Panginoong Hesus nakitungo sa mga makasalanan, may hirap na tao at nangangailangan. Nakita nila kung paano siya manalangin. Nakita nila ang kanyang moral life. At ganun din naman bilang discipler ay pwede nating ibahagi yung ating buhay sa ating mga members. Ibahagi natin yung ating struggles, victories. Ipanalangin natin sila. Mag-outing tayo kasama sila, magkape, magplano sa mga activities na pwedeng pagsamahan as a group upang lalong lumago ang pagkakilala sa Diyos at lumago sa paglilingkod din sa Panginoong Hesus. Ang goal ay hindi lang tayo nakatingin sa paghahatid ng information, kundi nakatingin tayo sa transformation. Pero hindi mangyayari ito kung hindi lumalago ang relasyon ng bawat isa at natututo magtiwala sa bawat isa. Hindi tayo magiging epektibong discipleship group leader kung wala tayong relational environment. Na ang ibig sabihin ay ang bawat isa ay friendly, ang bawat isa ay open at honest, ang bawat isa ay nagmamalasakit talaga sa bawat isa. Kapag merong hindi nakaka-attend ay kinukumusta ng mga kapwa member at ng D-group leader. Pinoprotektahan ng bawat isa ang bawat isa. Meron itong accountability and prayer session. Nagtutulungan din pag may pangangailangan.
Kapag nag-share ka ng buhay mo, ikaw ay safe. Hindi ka machichismis. Ganun yung relational environment na dapat meron tayo. Kaya nga, para maging relational ang isang group, ay dapat maliit lang ito kasi kapag lumampas sa 12, naging 30 na, naku, mahirap magkaroon ng relational environment. Sabi ni Brandon Cox, discipleship is the art and science of helping people find, follow, and fully become like Jesus. Discipleship happens as God's people show love, share truth, and live life with one another, making new disciples along the way. May isang bagong kasal na naglalakbay sa madilim na daan ng sobrang bilis. Dahil dito, naaksidente sila at yung babae ay sobrang lala ng tinamong sugat. Tumingin ang lalaki sa taas ng isang burol at may nakita siyang opisina na may sign nakalagay, Office of Dr. Bill Jones. Kaya ang ginawa niya, dali-dali niyang dinala yung kanyang asawa doon sa bahay na yon. Kumatok siya at nagbukas naman si Dr. Jones. At sabi niya sa doktor, iligtas mo yung asawa ko, Doc. Alam mo, sabi ng doktor, sorry, di na ako nagpa-practice ng medicine. Retired na ako. Alam mo, sabi ng lalaki, Doc, meron kang dalawang choice. Una, ililigtas mo ba ang asawa ko? O pangalawa, tatanggalin mo na lang yung sign mo sa labas na nakalagay na Office of Dr. Bill Jones. Kaibigan, hindi ka pwede magkaroon ng sign na ikaw ay Christian. Sabi mo, ikaw ay Kristiyano pero hindi ka gumagawa ng alagad. Di ka pwede magkaroon ng sign na alagad ng Panginoong Hesus pero hindi ka gumagawa ng disciple. Meron kang dalawang choice. Tutulong ka ba para gumawa ng alagad o tatanggalin mo na lang yung sign mo? Kaibigan, dalangin ko na bilang alagad ay gamitin mo ang kakayahang ibinigay sa iyo ng Diyos para gumawa din ng alagad. Gamitin mo ang mga gifts na binigay sa iyo ng Diyos para mag-comfort ng mga taong nasasaktan, mag-guide ng mga taong naliligaw upang magbago ang kanilang buhay. Kaibigan, live God's purpose for your life. Paano? Gumawa ka ng alagad. Bakit? Making disciple is commanded by God.